Ang pagsalubong sa bagong taon ay simbolo ng bagong simula, isang pagkakataon para pagbutihin ang ating sarili, abutin ang ating pangarap at magpatuloy sa pag-unlad. Ngayong 2025, inaanyayahan ko ang bawat isa na makiisa sa ating pagsulong ng NavLevel Up. Iangat ang sarili, ang pamilya at ang ating komunidad tungo sa mas magandang kinabukasan. Ang NavLevel Up ay hindi lang programa. Ito ay isang mindset, isang paniniwalang kaya nating mag-improve at magtagumpay kung sisikapin nating baguhin at paunlarin ang ating sarili. Sa bawat hakbang na ating ginagawa para mag-level up, tinatahak din natin ang landas tungo sa mas maunlad at mas progresibong lungsod. Pinagpala at masayang bagong taon sa ating lahat. NavLevel Up, Navotas!